Magandang gabi, mga kaabos. Narito po ulit ako. Bumabalik sa inyo kasi sinurpresa kami ng aming manugang. At saka sa kuya niya, Alwin, na napakabait na tao. <laughs> Ayan. May bago na naman kaming ipagyayabang. Ayan, oh. Ayan. Totoo na yan eh, mga kaabos. Bukas makikita nyo ang kagandahan talaga. Ang ganda. Bagong <laughs> natutuwa talaga kami. Bigla kaming yumaman na dumating kami dito. <laughs> Kahit wala kaming mga pera. Pero, ayan. Maraming salamat, Loy. <laughs> Ayan, nagpaalam na. Magkapatid. Hinatid lang dito para ibigay sa amin itong kotse na to. Ayan, napakabait. Ayan, mga kaabos. Thank you. Ayan. Walang katapusang pasasalamat. Ayan, mga kaabos. Yung kotse naming blue, ito, pinalitan. Bukas makikita nyo, mga kaabos, ang tunay na kulay. Pinalitan. Marami kasing kotse yun. Talagang mayaman yung kapatid niya na yun. Ang ginawa niya, bali trinade in doon sa kuya niya ang kotse dito na kulay blue nga service namin. At ayaw kasi makita ni Mark nga ano, nga hindi maganda ang kotse namin. <laughs> Talaga naman.
Ayan.
Ayun.
Matakot, oh. Mayroon ng sticker.
Ayan, may sticker pa. Bago talaga ang inano sa amin, binigay. Kaya tuwang-tuwa si Kaabos. At okay naman yung ano, yung kotse na yun.
Oh, wala pa
Kaya lang, ewan ko kung anong nangyari dito sa aking manugang.
Ang plate number nito. Alam Ang plate number nito, paglabas, Kaabos.
Gusto niyang baguhin. Ang galing.
Oo.
Ayan.
Kaabos.
Ayan, hindi ko nga lang nakuha agad ang cellphone ko pag nga nagpipirmahan dito sa garahe. Kasi hinanap ko pa nga ang cellphone ko pala nandoon pala kay Aya. Kasi galing kami kanina sa Botanical Garden, Norfolk. Ayan. Ang galing. Kaya bukas ng umaga, o bibidyohan ito ni Kaabos para makita nyo ang kabuuhang ganda.
Mitsubishi.
Ayan po. Ayan, maraming maraming salamat kay Lord. Hindi namin to naakala. Isinurpresa kami. Ayan.
Inano talaga ni Mark, pinagsikapan talaga. Ibig, ano, parang ano siya talaga. Kasi yung isa kasi, kumbaga hindi pala paano, na,
Hindi, ano, pinturahan, bago.
Hindi yung may pang, yung rehistro ba? Ano ba yun?
Hindi Nakarehistro pero Hindi nagdaan ng inspector, inspection.
Nakarehistro? Oo, yung parang katulad sa atin na Dinadala mo na sa ITOB.
ITOB. TOB.
Oo, yun hindi naka-ITOB sa kung tawag sa Spain. Eh, pa-expire na yung kaya ang ginawa ni ano ni Mark, pinuntahan niya ang kuya niya, eh, malakas siya sa kuya niya. <laughs> Ayan. Pinalitan ng ganito.
Busy, mga kaabos.
Ang ganda.
Ano lang.
Ito na talaga ang ano namin, oh, mga kaabos. Ito na talaga yung ano namin, service. Ayan, wala kaming pera nito, ha. Ni singkunduling wala. Talagang ano kaya tuwang-tuwa si Kaabos, oh. Yan, oh, sports car ito. Ayan. Kami lang dalawa nito ang sasakay.
Mayroon sa likod. May pwedeng dalawa.
Ah, meron din pala dalawa. Oo, yun.
O, kasya dyan tatlo, maliit ang isa.
Ang galing.
Pwede tayo mamasyal.
Ayan. Hanggang bukas ulit, mga kaabos.
Sunod tayo kaaya.
Ewan ko. Ayan.
Pamilya ni Karen.
Oo.
Sila. Dito.
Oo. Ewan ko kung anong oras. Ano. Ayan. Ewan ko kung ipapatuloy namin to bukas. Puhon may awa ang Diyos. Pagpapatuloy namin itong aming pagbablog. Kasi nagulat lang kami nga.
Bukas. Bukas, mga kaabos.
Oo.
Bukas.
Ayan.
Mga kaabos. Yung binigay ang service ko nga blue, mga kaabos. Kinuha sa kuya ng manugang ko ni Mark. Kinuha kasi pipinturahan. Tapos ito ang pinalit. Mitsubishi. Mga kaabos. Ang pangalan ay Eclipse. Eclipse GT 46 B6. Yan, mga kaabos, oh. Yan oh, Mitsubishi. Oh. Eclipse GT B6. Yan, mga kaabos. Yan ang pinalit. Pwede i-top down, mga kaabos. Yan. Yan, ayan, ito ang pinalit, mga kaabos. Tapos ngayon, ang sabi ng manugang ko ni Mark, kung okay ba sa amin dalawa ni Mrs. Kaabos ito, semi sports car, apat lang ang laman. Yan, mga kaabos.
Kung okay ba daw sa amin, ito muna ang i-service namin. Ang sabi namin ni Mrs. Kaabos, okay. Wala namang problema sa amin, basta ang importante may service kami. Isa nga, kung gusto mo pa, ma, ito na lang i-service ninyo. Ibenta na natin yung blue. Sabi ng manugang ko. Bibinta lang niya ng $4,000, mga kaabos, yung blue. Maganda yun, mga kaabos. Ito maganda rin ito, mga kaabos, oh. Ito. Yan. Yan ang ano, kabuhayan ng video, mga kaabos. Kagabi kasi binidyo ni Mrs. Kaabos, ano, kagabi kasi hinatid ito, kinuha yung blue. Ah, Mitsubishi, mga kaabos. Testingan ko, mga kaabos, talagang okay ang makina. No, kondisyon talaga, mga kaabos. Walang usok ang lumalabas sa tambutso. Talagang okay talaga, mga kaabos. Kaya natutuwa kami si Mrs. Kaabos eh. Yan. Okay ba dito daw, ito lang ang service namin? Oh, sus, walang problema. Okay. Automatic ito, mga kaabos. Yung blue, mga kaabos, hindi automatic, manual. Ito automatic ito. Yan. Ah, nililinis ko, mga kaabos, kasi marumi ang loob saka sa labas. Nilinis ko kaya tapos na. Tinistingan ko, mga kaabos, okay, mga kaabos. Lakas humatak, automatic. Ano? Ayan, mga kaabos. Natutuwa din ako na kung hindi kami pumunta ng Amerika, hindi kami magkaroon ng kutsing ganito. <laughs> Alagya. Ayan, mga kaabos. Antabayanan ninyo ang kadugtong ng mga kaabos. Mga kaabos, pumasyal kami si Mrs. Kaabos sa bahay, pangalawang bahay ng amo, anak namin. Ano. Ngayon, ano, binuksan na nila ang swimming pool nila, mga kaabos. Nalinis na. Ang maligo na lang kulang. Yan, tingnan nyo, mga kaabos, bibidyohan ko. Ayan, oh, mga kaabos, oh. Yan. Ang maliligo na lang ang kulang. Ready, <laughs> ready to ligo na ito. Ayan, oh, mga kaabos. Yan. Ready to ligo na, mga kaabos. Malinis na malinis na. Yan. Yan, mga kaabos. Yan. Kahanda na yung barbecuehan nila, oh. Handa na, mga kaabos. Saka yung ano, yung lutuanan dito, mga kaabos, oh. Ginawa ni pare. Yan. May robot pa sila naglilinis sa ilalim ng swimming pool, mga kaabos, oh. May robot sila. Linis.
Yan, mga kaabos. Ayan. Malalim din dito, mga kaabos, oh. Lalim. Bah, lampas tao rin. So, di pa kalahati din lalim ito, mga kaabos. Lalim eh. Pwede ka mag-back dive. Doon, mga hindi marunong lumangoy doon. Sa entrada. Ito, mga kaabos, oh. Dito magluluto. Ayan, mga kaabos, hindi pa natapos. Ginagawa ni pare. Si papa ni Mark. Yan, oh. Yan. Yan, mga kaabos. Dito magluluto. Yan, oh, may ano na. May horno na sa ilalim, oh. Tapos, lababo, hindi pa nilagay. Lababo, mga kaabos. Hindi pa nilagay. Ito atang lababo, mga kaabos, oh, ito. Yan, hindi pa nilagay. Dito, yan, oh, hindi pa tapos, mga kaabos. Yan dito. Mga makinarya ito, mga kaabos. Pangtrabaho ni pare. Lilinisin ito pagtapos na. Kasi lalagyan yan ng upuan. Yung parang sala bang upuan. Lagyan yan sa anak ko. Yan, maganda ito. Tapos ito, mga kaabos, tiles ito. Ito, kainan ito. Yan. Lalagyan pa ito ng tiles saka ito. Tapos ngayon, ang upuan ito, mga kaabos, hanggang dito ang upuan. Yan. Parang upuan sa, diyan pa sa atin sa Espanya, sa bar, mahaba. Yan. 10 daw ang upuan dito ilalagay paikot. Dito apat. Dito daw anim. Yan, sa kabila anim kasi mahaba ito, mga kaabos eh. Yan. Tapos dito lamesa nga malaki, saka mga upuan. Ayos na. Grabe mga gamit sa kumpare ko, mga kaabos, oh. Di kuryente lahat. Grabe. Sus. Ala. Galing. Galing, mga kaabos. Tapos doon daw, mga kaabos, sa banda doon, banyo. Doon. Isang banyo lang. Ano, para sa magbanlaw ang mga ligo, hindi na papasok sa bahay. Diyan na lang sa banyo. Paggagawa pa si pare dyan ng banyo. Bihisan, banlawan, yun. Yan. Ready to ligo na talaga ito. Linis na. Ayos. Ngayon, mga kaabos, mainit ngayon eh. Ang oras natin, minus 20, minus 20 plus city, mainit, mainit pa rin. Pinapawisan nga ako, mga kaabos eh. Grabe. Sobrang init. Sus. Ano, nagkaroon na ng dahon ang kahoy nila, mga kaabos, oh. Tatlong puno dito, mga kaabos. Pinutol ang dalawa. Yan, oh. Yan ang puno, oh. Pinutol kasi kapag mga larag kasi dahon, papunta lahat sa ano, sa swimming pool. Yan ang mga sanga, oh. Yan, oh. Gawang panggatong sa ihaw-ihaw. Yan, mga kaabos. Ito, ihaw-ihaw, mga kaabos, oh. Ihaw-ihaw nga. Yan. Yan. Tapos iba din yung ihaw-ihaw doon, mga kaabos, nga de gasol nandoon sa pinakatira-tirasa. Malaki ang puno dito, mga kaabos. Dati, yan, oh.
Yan. Laki, pinutol. Tapos ang pangalawang puno, mga kaabos, dito, oh, sa entrada ng gate. <coughs> Ano, namunga na ang kaki, mga kaabos, oh. Namunga na ang kaki, sawa, magsawa na. May mga bunga ng maliliit, magsawa tayo ito kapag mga hinog yan. Ito mga puno, mga kaabos, ay. Ito ang primerong puno, mga kaabos, oh, laki nito, oh. Nakaharang kasi sa gate. Kaya pinutol na. Yan. Ipatanggal pa to sa anak ko ang mga gamot. Yan. Kasi nakaharang eh itong gate nila, mga kaabos, oh. Sa grahe. May grahe na sila pero ito ipasiminto pa nila ito, mga kaabos, kaya pinutol isang puno papunta doon. Doon. Ang pinakagrahe doon sa dulo. Itong puno daw dito, hindi na lang nila ipaputol. Pagawaan na lang ng ano, ng tree house. Ito, tree house na, paggawa na ng tree house. Yan. Tapos upuan dyan sa baba. Upuan, paikot. Yan. Malaki-laki din lupa, mga kaabos. Laki-laki rin. 1,000 square meters daw ito eh. 1,000 square meter ba ito, Nay? 1,500? Ah, 1,500 square meters pala ito. Lahat, mga kaabos, kasama na doon sa harap. Malaki din sa harap. Ah, ito na, lumabas na ang ano ko, ang apo kong makulit. <laughs> Para si Iker ito. Pag 5 taon na ito nakaraang ano eh. Buwan eh. Nung Abril 24, 5 taon na yan. Matanda ya kay Iker ng isang taon. <laughs> Si Iker, 4 na taon pa lang eh. Wala na si pare, umalis na kasi alas 6 na, pasado eh. Mag alas 7 na nga oh. Minus 15 pa alas 7. Gusto mo, magwalis ka. Ano, ready to ligo na oh. Linis na. Yan. Inspection si Mrs. Kaabos sa swimming pool. <laughs> Kami-kami lang ang ayaw pa maligo eh. Pero pwede na maligo. Malinis na yan. Tinimplahan na yung ano, yung tubig ni Mark. Nilagyan na ng ano yan. Sunrox, Clorox. Okay na yan. Kaya yung dalawa kong apo, nandiyan si Espanya, si Laika, si Ila, magsawa na naman yung pagpunta dito. Sawa na naman yung swimming pool. Bas. Dito lang eh. Ayan oh, pumunta sila doon sa kulit ay. Kulit ay. Ano. Malikot talaga ito. Tibay, no? Pagkagawa.
Siya lang kasing isa. Kadandahan lang. Ang style nito, Nay. Style ito. Yan, lababo.
Oo nga.
Oh, ilalagay yan dyan. Tapos dyan, ilalagay ang kalan.
Dirty kitchen.
Ihawan. Kung di magkasya dyan. Yan. Hindi niya i-steady ni pare. Tanggal-tanggal. Sabi niya, para kung gamitin niyo sa loob, Pwede niyong tanggalin dalhin sa loob.
Pwede.
Ito, may tiles ito, Nay. Tiles ito. Pati ito, tiles. Tapos, ang kulay ng tiles, nandito may sample dito sa pare. Tiles eh.
Kaya nga, huwag mo na ano dyan, kasi.
Tapos, Pati tiles, tiles, tapos apat daw dito upuan. Dito, apat ang upuan dito. Dito anim, 10. Parang bar style ba? Papagawa pa si Aya dito ng ano, ng lagayan ng mga ano, kasi may ref dito eh. Freezer saka ref eh. Lagayan ng mga bino, alak dito. Sabi niya. Saka, ano, malaking lamesa na dito saka mga upuan. Parang salon nga. Dito, sabi niya.
Pag natapos na.
Tapos sabi ni Aya, mababasa man yan pa. Ano, sabi naman, bili lang kayo para hindi na tayo gagastos malaki. Bili lang kayo ng tolda.
Oo, pag ano.
No, ganun na lang. Hipuson lang pag ano, pag walang ulan, nakahipos lang siya. Tsaka hindi masira. Di, oh. Pinatungan, oh. Ipapatong dito ang tiles. Mautak talaga si pare eh. Bilib talaga ako si pare. Yan. Ito, waterproof ito eh. Ay, naku. Yan. Ito oh, itong tela na oh. Ano niya oh. Yan. Waterproof. Yan. Yan pare, kapag mayroon doon sa inyo nga magpagawa kayo sa labas, kahit tabla, ito siya. Ano ng simento nga puro dito, tapos yan. Tapos bago simento saka tiles, hindi talaga pasukin ng tubig, pare. Sabi niya. Yan ang ano dito.
Parang wall covering.
Ay, ito pala tiles niya. Yan. Ito. Itong tiles. Yan. Itong tiles niya ilalagay dito. Yan. Ito. Pati dyan. Yan pala.
Galing.
Yan yung tiles.
Galing ng aking apo.
Ano yan? Tubig. Malamig.
Swim.
Ah, hindi ba malamig?
Swim. Swim. What happened?
Ako na. Ayun.
Di man malamig ito. Ready to swimming na. Lalim din eh. Hindi pala pinaandar ang ano, robot. Hindi pinaandar. Tapos na siguro. Wala nang ano sa ilalim.
Kaya yung
Ito bagong ano to eh, bagong laglag eh.
Yan yung naglilinis.
Oo. Bakit akit yan siya. Yan. Kung saan yung marumi. Parang robot pa sa ano ba, aspiradora. Aspiradora sa tubig. Angay. Ah, nakabunot ka, oh, hindi nakasaksak. Yan. Yan, mga kaabos. Yan. Ang oras natin, mga kaabos, minus 10 para alas 7 ng gabi. Pero maaga pa, tinan mo ang <laughs> araw, mga kaabos. Oh. Baliktad, oh. Dito ang, ano, iba, <laughs> iba ito dito, Amerika. Yan mga araw. <laughs> Oh. Diyan tatago. Tapos sa umaga, ganon din. Diyan din, ano, diyan din siya magpakita, diyan din siya. <laughs> Wala nga. Inspection si Mrs. Kaabos sa kaki, mga kaabos. Ayun, oh. Maraming bunga ito, mga kaabos. Sawa kami dito sa kabila ito, mga kaabos. Itong bahay nito, mga kaabos, kabila. Ang may-ari nitong puno ng kaki, ng prutas. Pilipino, mababait din. Kaya tinanggal nila sa kanila. Kasi hindi pa sila mahilig masyado sa kaki. Pinutol nila ang mga sanga doon banda sa kanila. Andito, kila Aya, hindi nila pinapaputol kasi para daw kila Aya ito. Ayun, oh, mga kaabos, oh. Oh, tingnan mo. Tingnan nyo.
Namunga na.
Oh, may bunga na. May bunga na, mga kaabos, oh.
Nagbubulaklak pa lang.
Oh, bulaklak para ito. Yan. Tuloy-tuloy na yung, mga kaabos. Tapos ngayon, nagtanim din ang manugang ko ng kaki, mga kaabos, kasi matakaw sa kaki. Yan, oh. Aabutin lang nila dito eh. Ito, namulaklak na rin. Ang tinanim niyang kaki, oh. Ano? Oh. Maliit pa, namulaklak din, mga kaabos, oh. Oh. Ang isa, oh. Tapos, ang puno ng kaki nga tinanim nila, ano, tinaniman ng, <laughs> ano, ng lemongrass, tanglad, namatay, pero may bagong sumibol. Wala kasi dilig-dilig, mga kaabos. Ito, oh, yan, oh, nabuhay, oh.
Wala,
Swerte. Yan, oh. Yan, oh. Yan, mga kaabos, oh, may nabuhay, oh. <laughs> Swerte yan.
Oo. Natalo na yan.
Di ba bunga ito?
Mabuti umulan kagabi. Mamumunga ito, kaliit pa, oh.
Ayan, oh.
Mamumunga. Ah, mga kaabos, oh. Kaliit pa pero, oh, may aksyon ng bunga, oh.
Ano yan? Amitas tayo dito mo.
Pilipino may-ari diyan, mga kaabos, oh. Kapitbahay nila. Mahaba ang bahay nila, mga kaabos.
Kasi ang ano,
Pabayaan ito, baka tubuan pa ito ng saluyot nito
backyard.
Ang dami natin, no?
eh.
Ilalagay sa swimming pool.
Bakit aasinan?
Tubig alat man ito. Hindi man ito chlorine kasi nga pangat sa mga balat ng mga bata ang chlorine. Eh di ba mga kagid-kagid niya <laughs> sila?
Ah.
Si Angela, si Arian, hindi pa sa kanila ang chlorine.
Oo. Ah.
Kaya alat ang gamit.
Maalat pala yan.
Oh, ito pa. Kaya maganda, maganda to sa balat kaysa chlorine.
At tinimplahan ng maalat. Ah, klaro. Maganda pala.
Hindi, hindi pa siya pwede, hindi malat.
Hindi maalat nga maalat. Tayam.
Hindi malat. Katamtama lang.
Oo.
Hindi pa siya pwedeng liguan kasi kailangan pa naming ipatest yung tubig. Hindi basta-basta ang swimming pool po eh.
Tayam talaga.
Kasi kailangan ipatest pa ang tubig kung balance ba ang ano niya, timpla ganyan.
Oo, ang timpla. Klaro.
May mga chemicals kasi nilalagay.
Kasi baka masira pa ang balat sa mga bata eh.
Eh, kaya yung mga asin na yun, oh.
Sino ang mag, ano, titesting?
Si Mark. Magkukuha siya dito ng testing ng tubig. Dadalhin niya doon sa tindahan ng mga swimming pool.
Dadalhin niya.
Ah.
Tapos ititest nila, oh, masyado mataas ang chlorine ng tubig mo, dagdagan mo ng asin.
Ah.
Doon, dadagdagan ni Mark na asin.
Asin pala yan.
No, asin yun pa.
Ah.
Asin para sa swimming pool.
Ay, mga asin pala mga pare. Maalat-alat pala ito. Maganda pala ito. May kagid ka, <laughs> magagaling pala dito. <laughs>
Kaya si Angela hindi umaano yung ano niya dito, pati sila Aryan.
Kaya nga.
Oo. Doon lang,
Ito ang mabaw. Hanggang dito lang yan. Oh, baywang.
oo, doon ang malalim.
Pag pausas ka na pausas doon, malalim. Hindi mo na talaga maabot yun doon pa.
Ay, di na ay. Isang di pa mahigit yan.
Hindi maabot doon.
Lalim yan, oy.
Mukha lang siya mababaw tignan.
Ay, malalim nga yan.
Oo.
Lalim yan.
Ang dami nagsuswimming dito eh.
Makarkulo mo, isang di pa nga mahigit yan.
Kasi sa gabi, may ilaw yan, ma.
Oh, pwede kang backdive dito eh.
Ah.
Mag-ilaw-ilaw yan pa. Iba-iba. May pula, may ilaw. Oo, oh, taga si Angela sabi ko, Angela, di ka tugnaw.
Oo.
Daw yun. Nagpipinsin ka lang.
Marunong lumangoy sa Angela, no?
Oo, natuto eh.
Ito.
Natuto. Si Laika din marunong. Okay, Mark, ang salbabida, ihanda mo na kailangan ng bombahan.
<laughs> Ay,
Hindi mabuti.
Wala na pa.
alas 7 na eh.
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Pinalak ko doon.
Mara lang.
Pati ano, salon.
Sila din ang tatawag man ang Karen, patingin kami ng bahay niya, Aya. Dito naman si Karen,
Oo.
Okay na ito.
kamuti na bitang gamot niya.
Oo.
Kanin pa eh. Kita kami. Ilakad niyo yun dyan pa, oh.
Ha?
Lakarin niyo mga bahay dyan.
Oo, doon sa likod.
Okay, dito sa kabila. Ito, pangit dyan sa kabila kasi condominium, pare-parehas ang tsura ng bahay.
Oo.
Ay, mo na eh. Tama na ito. 16 na, mag-17 na eh. Tama na. Dagdag mo na lang yung ano.
Umuwi na?
Okay na ito.
Sabi ni Papa mo, umuwi na doon.
Umuwi na pa?
Ah. Hindi ko nga nabutan eh.
Ha?
Umuwi na pala si. Tignan ko paano, ano, nasimentohan na ba?
Wala na. Wala pa, oy.
Oo.
Kung gaano kalaki?
Oo.
Siyot ba?
Tama lang, hindi man siyo.
Okay na.
Okay na yan. Ganyan nga lang yung sa restaurant ni Mick.
Mahilig din sa kahoy dito, mga kaabos.
Itong sahig, malilinisan to. Diyan ang, hindi kami ng kurara niya na sahig. Dito, lalagyan pa niya ng sahig kasi hindi ko dito yung papa. Pero sa, ano ba yun? Sabi na, mamaya sa nagtiba rin dito. Tapos, kapag kain na dito. Oo. Kasi ano,
Isa nga lang siya eh.
Paano nabagsak naman ang tingin sa iyong matabang? Piyang na nga, napiyang na.
Kaya dito, pag sa gabi, kung suro-suro kayo, kailangan mag-short ka na lang daan.
Oo.
Kasi kung madulas ka, kaligo ka talaga.
Verano talaga pa. Dito pupunta mama ni Mark.
Oo.
Nag-aalis sila kasi maganda sa gabi dahil ano eh, alimuot man.
Alimot pa sa gabi. Masarap talaga maligo sa gabi.
Nung nag-ano ako,
Tulad sa akin.
Restaurant. Dito yan sila Adam, si Danches.
Iingat ko.
Dito yan sila lagi. Ala, ano na ang anak ni Kakoy? Si Sila, yung bunso, di na. Sabi ko sa'yo, nagkulubot na lang ang
Hindi, mag ano, sabihin mo nga, corporation, mag-stock tayo ng maraming inumin dyan.
Ay, wala mang problema, magdama yan sila.
Kaya nga,
Yan maganda sa kanila kasi pag may nagbibisita, sila Sarili nilang inumin.
magdala sila sila.
Inumin.
Inumin.
Ang takob, 8 mil. Ang tangke na nagpapaandar. Basta mabot kami ng 20 mil nga.
Di basta kaya nga, iniwanan, kinundim sa may-ari dati.
<laughs> Ito, tinupi namin, nasa garahe. Tinupi namin.
Eh, malaki ang
Kaya nga hindi pinagana sa may-ari <laughs> dati kasi ano.
Gastos talaga pang may
Ah, nako, malaki. Malaki ang gastos.
Ilalagay ni Mark, yung mga ano, yung hagdan, ilalagay niya nandito yung hawakan. May hagdan din doon sa gilid eh. Ilalim nalagay niyan.
Saka na natin
Ito, i-ano niya to. Para imamap niya ba? Ang tawag yan?
Oo.
I-pressure washer niyan pa para pumuti. Mawala ang itom.
Oo. Yung ano, yung parang panglinis sa kotse ba?
Oo.
Yung sus, puti talaga yan.
Ito, mawawala yan.
Mas, malakas ang tubig.
I-pressure washer niya yan.
Sus.
May vacuum na dyan, ma.
Yan, yung ano, yung, yan, yung dumi, mawala yan. Brasan lang yan.
Pressure washer niya. Pati yan, oh, yung bahay, naglumot.
Ah, lumot.
Pressure washer niya yan.
Kikintab yan uli.
Ina.
Ah, kusina pala, oo. Ito, yung doon sa kabila,
Banyo namin. Banyo.
Yung kwarto ba ni Mateo yung dalawang kama? Nandun ang malaruan?
Oo. Hindi naman tinutulugan. Tambakan lang.
Puno, <laughs> na timbakan. Napuno ba?
Kaya nga, sabi ko kay Kiaron, kung mahilig pala yung mga pinsan.
Sus, napuno sa ano eh.
I-ano na, kunin na yung mga kutsi-kutsi.
Grabe.
Ayoko
Wala na, malinis na sa bahay. Tinago na ni mama mo. <laughs> Akala mo.
Sabi yun, para kina Aaron, kina
Tinago na.
Inakyat.
Oh, kina Kaelma. Ibigay ko talaga yun. Ibigay ko kina Kaelma.
Tinago na, eh.
Yun, nababaklas-baklas yun pa. Nababaklas-baklas yun.
Inakyat ko yun doon sa taas.
Mga trabahador niya dito.
Yun na, mga kabos. Hanggang dito lang ang video natin, mga kabos. Sa sunod na naman, kabos. Bye-bye.